Hi guys! Welcome back to Succulent Bliss. It's me again, Aika. So for today's video, ipapakita ko sa inyo tong rack na to. Yan, yan yung second plant rack ko. Nandito sa labas. Nasa harap siya nung rack ko na isa na kama. Yan. Nandiyan dyan yung mga lush ko na succulent. Yan. Sila yung ngayon yung ipapakita ko sa inyo. Yan. Then, ang ating first plant ay si Ghosty. Siya yung nandito sa pagitan ng dalawang rack. Nilagay ko siya dyan kasi ang laki niya na din, trailing na tapos. Yan, ang ganda niya, diba? One of the common succulent lang si Ghosty, pero iba yung beauty niya. Lalo na kapag ka sun stress siya, nagpi-pink-pink siya. Yan. Then, matagal na tong arrangement na to. Pinatong ko lang yung pot ni Ghosty dyan. Then, yan, pinabayaan ko lang siya sa rain or shine. Then, nag-trail na siya. Tingnan niyo. Makahoy na yung mga stems niya. Halatang matagal na matagal na siya. Next naman is si Grafted Lactea. Oh, la-, white ghost ba to? Yan. Siguro mga ano na to sa akin, three years kasi nag-i-start pa lang ako mag-collect ng C N S. Nabili ko na to. Mga five hundred ko siya nabili. Then, yung ulo niya, mga ano lang, ga-, kasing laki lang ng palad ko. Then, lumaki na siya ng lumaki. Yan. Super bait niyan. Then, yung pot niyang yan, simulat sapul, dyan na siya nakatanim. Then, hindi ko na siya tinanggal kasi baka bigla siyang magtampo kapag tinanggal ko pa. Yan. Kita nyo naman yung color ng mga dulo ng ano niya, oh, pink na pink. Lalo na pagka na-stress yan, gra-, mas, mas kita yung pagka-pink ng ano niya, ng mga dulo ng ano niya. Then, nakapag-propagate na din ako niyan. Medyo mahirap nga lang magpaugat pag hindi siya ano, grafted. Then, ito si Super Bomb. Naka-rain or shine na Super Bomb. Free sa atin ni Green Thumb. Then, Hybrid Ellen. Hindi siya stress kasi kakaulan lang dito sa amin. Then, ngayon lang ulit umaaraw. Then, Pink Puppet. Yan, medyo naglagas yung mga Pink Puppet ko kasi umulan tapos biglang uminit. Mabilis ma-sunburn si Pink Puppet, pero mabilis din naman siyang makarecover. Then, mas nagko-compact siya kapag uh, lagi siyang naaarawan. Yan.
Nagkasunog. <laughs> Then, next ay si Arunpei. Yan, mabait din to i-propagate. Kakaputol ko lang din sa kanya. Tapos, ayan, nag-lush na ulit siya. May maliliit na babies kasi nga pinropagate ko siya nung nakaraan. Yan. Next is si Moonbeam. Moonbeam daw yung I D nito. Yan, may crested form siya. Ganda ng itsura niya, no? Nagpipink-pink din yung dulo ng dahon niya. Nabili ko yan kay Sharvy. Ganda. Pagka-crest niya. Yan. Then, next itong si Chloe. Yan, stress si Chloe ngayon. Yan, trailing na din siya. Then, tignan nyo naman yung mga stem niya. Makahoy na din. Mabait to sa lowland. Then, mabilis din siya i-propagate. Then, next is si Cheesecake. Ito yung cheesecake ng Benguet. Yan. Di ba last time sinabi ko mas chubby yung leaves ng cheesecake ng Benguet kaysa sa cheesecake ng China. Ito yung cheesecake ng China ko. Yan, medyo naglagas kasi kakaulan lang, nasobrahan nata na naman sa ulan. Pero okay lang yan, mabilis bumawi si Cheesecake. Ilang araw lang, lush na ulit yan. Then, yan, medyo pi-, pinutol ko sila para mag-lush. Ayan, kita nyo may mga pops na ulit. Super bait ni Cheesecake. Mapa Benguet man yan or mapa China. Yan. Diba, kita nyo yung difference? Mas malaki yung cheesecake ni Benguet. Then, dito yung mga propagation ko ng cheesecake. Yan. Then, may propagation din ako dyan ng Murinae. <laughs> May mga pot na namatay. Di ko pa nalalagyan ulit ng kapalit. Yan. Mga Murinae, then Arunpe. Yan. Mga propagation ko yan. Next is itong level naman sa baba. Ito, si Purple Delight. Ito yung mga propagation ko ng Purple Delight na pinagsama-sama ko na lang sa isang pot para magmukha siyang lush. O, diba? Yan. Super bait ni Purple Delight i-propagate. Next, si Red Lantern. Red Lantern, pero ano no, color green. Super chubby niya. Kaya niya i-tolerate yung ulan at saka araw. Ganda ng pagka-rosette niya. Compact na compact. Next, si Cornifilum. Yan. Mabait din to sa R S setting. Pero medyo nagdidilaw yung ibang leaves niya pag nasusobrahan sa tubig ulan. Yan. Kaya medyo alalay lang sa kanya. Next, si Orange Lover. Si Orange Lover na ngayon ang hirap ng hanapin. Tapos ang mahal pa. <laughs> Ewan ko ba. Napabayaan ko kasi to dati. Hindi ko naman alam na mahirapan na ako maghanap ngayon. Si Leticia na mahaba. Yan sa likod yan, may dalawa akong succulenta na sunburn. Naiwan ko kasi sa ulanan. Tapos biglang naarawan. Ayan na sunburn. Sana makarecover sila. Yan. Si Leticia na mahaba. <laughs> Next is si Commixtum. Ganda pala nito, oh. Mafarina siya. Sana mapalush ko pa siya. Yan. Next is si Claret. Kamukha siya ni Purple Haze, no? Pero mas maliit yung rosette ni Claret. Yan. Hab-, mahaba na din yung mga stem niya. Pwede na din to i-propagate. Pag may time ako, ipopropagate ko na din to. Mabait to eh. Yan, si Choco Moonstone. Choco Moonstone na hinanap ko talaga ngayon. Kasi parang ang ganda-ganda niya ngayon. Yan. Next, si Cheesecake ulit. Madami akong cheesecake kasi super bait niya alagaan. Tapos pwede talaga siya sa rain or shine. Si Adolphi, mabait din yan. Tapos mabilis din i-propagate sa leaves and stem. And then si Pat's Pink. Pinsan ni Adolphi. Di ba magkamukha lang sila? Pero pag magkatabi sila, makikita nyo yung difference ng color nilang dalawa. So, yan. Si Adolphi at saka si Pat's Pink. Yan. So, yan lang guys. Yan lang yung laman ng rack na to. Yan yung mga lush ko na succulent. Then, sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye-bye!